Nakahanda rin ang Christian Medical and Dental and Paramedical Society o yung pong CMDPS ng Iglesia Ni Cristo para sa mga raliyistang magkakaroon ng problemang medikal. Sa panayam kay Brother Dan Omar Leybag ng CMDPS, layo nitong bigyan ng atensyon at magamot ang mga raliyistang magkakaroon ng problema sa kalusugan. Makikita sa itinayong tent ang mga gamot at iba pang kailangang pasilidad. Naka-standby na rin ang mga medical worker para asistihan ang mga pagpapagamot na o magpapagamot na raliyista. Ang CMDPS ay itinatag noong June 2019. Karamihan sa mga miyembro nito ay mga volunteer doctor, nurses, medical professionals, pharmacists, dentist, medical students na kaanib ng INC at mga may wastong kaalaman sa medical field. Pero hindi lang limitado sa kaanib ng INC o mga kapatid ang tinutulungan ng grupo, kundi maging ang mga komunidad.